Habang abalang-abala po tayo sa kung ano-anong issue, umusad na pala ang panukala para
Congressional leaders say they will pursue charter amendments next year.
President Bongbong Marcos acknowledges that the People's Initiative to amend the 1987 Constitution has
Umuungong na naman ang salitang Chacha ngayon. May bago pang pinapakalat na People's Initiative raw. Ano nga ba ito? Ang People's Initiative, ayon sa konstitusyon, ay isang petisyon ng di bababa sa 12% ng kasalukuyang populasyon ng mga botante. Ngunit lantad naman kung sino ang mga pasimuno sa pagpapapirma ng pekeng People's Initiative at mga ginagawang panlilinlang sa ilalim nito. Madaling-madali ang mga politiko na iratsada ang pagbabago ng konstitusyon. Pero, paano nga ba maapektuhan ang sektor ng kabataan sa planong pag-aamyenda ng konstitusyon?
Yung charter change na sinusulong ngayon, ito yung pag-aamyenda sa ating saligang batas o yung Constitution ng 1987. Ang layunin talaga nito para makuha o baguhin yung ating konstitusyon ay may tatlo siya. Una, ang pagbabago ng ating pamahalaan, ninanais ng ating gobyerno na patagalin yung kanilang kapangyarihan na magkaroon ng political term extension. Marami na naman yung mga politiko na makakapagtagal sa kanilang kapangyarihan upang magnakaw, kamkamin yung mga likas na yaman at lalo tayong pahirapan. Yung pangalawa naman ay yung paglabag sa ating mga karapatang pantao. Sa usapin ng charter change, kayang-kaya na ng mga dayuhan na malayang makapagtayo ng mga military bases. Yung mga military bases na to ay mag-uudyok sa ibang mga bansa katulad ng China na magkaroon ng gera. E di yung Pilipinas na naman ay magiging battleground sa gera. Ang kawawa, tayong mga Pilipino, ang magkakaroon ng ganansya ay yung mga dayuhang mananakop katulad ng US at ng China. Yung panghuli, ang gusto nito ay yung pumasok yung mga dayuhang mamumuhunan sa ating bansa. Sa Consti, no, ay pinapayagan yung mga dayuhan na makapagmay-ari ng 40% lamang. Pero yung talagang gusto, yung pwedeng makapagmay-ari dito sa Pilipinas ay mga Pilipino mismo o di kaya 60% ng korporasyon ay pagmamay-ari ng Pilipino. Apektado rin talaga kami mga kabataan dito dahil nga sa Constitution ng 1987, no, sa usapin ng edukasyon, ang mga ngasiwa lamang nito ay yung mga Pilipino at yung pwedeng maging principal, tapos mga dean ay mga Pilipino lang mismo. Kung sa charter change yan, papayagan na yung mga dayuhan na makapagngasiwa sa ating edukasyon. Ang magiging epekto niyan sa ating mga kabataan, lalabnaw yung kanilang pagkamakabayan dahil uudyukan sila ng mga dayuhan Na patayin yung diwang makabayan natin. Sa ating mga schools, edi sisirit yung tuition fee increase. Magiging commercialized na naman yung edukasyon. Diba sabi nga sa pambansang batas, di lang pambansa, international law, na ang ating edukasyon ay karapatan. Malilimitahan na naman yung mga kabataan na makapag-aral. Kung makikita natin sa kasalukuyan, pahirapan pa nga makapasok ng mga schools eh. Sobrang taas ng mga bilihin, marami din yung mga kabataan na pinagsasabay yung kanilang pagtatrabaho at pag-aaral. Paano pa kaya kapag nagkaroon na ng charter change? Uusbong yung dami ng unemployed na mga Pilipino, mga kabataang Pilipino na ang nais na makagraduate, na makapagtrabaho, tas marami na naman yung mga kabataan na pagkakait yung kanilang mga pangarap sa buhay. At dito pa, uusbong pa yung pagmimilitarize sa ating mga campuses. Dahil nga sa charter change, lalabnaw yung ating mga karapatang pantao. Di malayong makita natin na buhayin ulit nila yung mandatory ROTC. Sa ating mga kabataan, nakita natin yung mandatory ROTC na may mahabang kasaysayan ng paglabag ng mga karapatang pantao. Hindi lang siya sa usapin ng pagiging commercialized ng ating edukasyon. Mas lalo pang magiging repressive dahil gagawin nilang militarize yung ating edukasyon imbis na malayang nakapag-aral yung ating mga kabataan.
Sa mga kabataang Pilipino, hinihikayat ko yung lahat na makibaka, ipaglaban yung nationalist, scientific at mass-oriented na education na dapat nating tinatamasa. So, bakit nga ba pambansa, scientific at makamasang edukasyon? Sinusupil tayo ng current na sistema ng edukasyon na colonial, commercialized, repressive. Yung kabaliktaran nun, yung nationalist, scientific at mass-oriented. Kasi sa halip na colonial, gusto natin makabansa na ang pinagsisilbihan ay tayo, yung Pilipinas, hindi yung dayuhan, hindi yung mga imperialistang bansa. So, commercialized, sa halip na ganun, scientifico. Ibig sabihin, hindi na dinidiktahan ng kita or profits yung programa natin sa edukasyon, yung sistema natin sa edukasyon. Bagkus, scientifico na ito at nakabatay dun sa pangangailangan ng bansa. At panghuli, sa halip na repressive, gusto natin mas oriented. So, hindi dapat sinusupil yung mga mamamayan or pinapatahimik yung mga boses nila. Sa halip ay lalo pang pinapalakas at pinapakinggan para malaman kung ano nga ba yung Type ng education na kailangan ipatimo sa mga kabataan para mas effectively makapagsilbi sa bayan.